Excited nga ang mga aso kong lumabas dahil tatlong araw din silang hindi nakapag-pack walk. Hindi sila nakapag-pack walk dahil maulan. Mas lalo pang naging excited nung nakita nila na si Pangarap ay kasama pala sa pack walk. At yan nga, makikita nyo na ang mga aso ko ay nakatingin na lang kay Pangarap at hindi nagpe-pay attention sa akin. At lalo pang naging mahirap ang sitwasyon noong lumapit si Pangarap sa kanila. At yan, makikita nyo si Russia at si Pyongyang na talaga naman ang titig kay Pangarap. Sa ganitong pagkakataon ay kailangan na tao pa rin ang masusunod. Since ang activity today ay pack walk, kailangan ay sumunod sila sa akin at tapusin namin ang activity na to. At uh, nahila ko sila at naibalik ko sila sa dapat nilang gawin. At ito naman si Pangarap ay excited na excited dahil tatlong araw din siyang hindi nakalabas. Sa mga ganitong pagkakataon ay uh, kailangan ang presence of mind ng may hawak ng leash, lalong-lalo na kapag matagal na hindi nakapag-pack walk ang aso or matagal na hindi nakapag-exercise ang aso. Kailangan ay mindful tayo sa paligid, lalong-lalo na pag may mga tao sa tabing daan, may mga bata, kasi ang mga giant dogs, ang tingin nila sa mga bata ay parang prey, na kapag yan ay nagsalita or gumalaw, ang akala nila dito ay parang isang kuneho or parang isang pusa na kailangan nilang habulin. Kaya dapat ang may hawak ng leash ay laging in charge. During the pack walk ay may nasalubong kaming bata. At bigla na lang itong tinahulan ni Pyongyang at ni Russia. Ang ginawa ko naman ay tumigil ako ng saglit at sinigurado ko na hawak-hawak ko ang leash. At nung uh, nakalampas na ang bata ay tumuloy na ako. Hindi ako nagpakita na takot ako, hindi ako nagpakita na galit ako sa aso ko dahil sa inasal nila sa bata. Ang ginawa ko lang ay naging kalmado at pinagpatuloy namin ang pack walk. Alam naman natin na ang aso ay very manipulative. Ititreat nila yon na weakness kapag naramdaman nila. Inintroduce ko na si Pangarap sa pack at yan, inaamoy-amoy siya ng mga lalaking aso ko. Sabi ko kay Michael ay ilayo mo muna ng konti dahil masyadong submission or submissive naman ang pinapakitang asal ni Pangarap. Yung mga ganyang asal ay hindi pa pwede sa mga barako kong aso dahil pwede nila yon na ma-interpret na isang weakness at yun ang magiging dahilan para kagatin nila si Pangarap. Kaya ang ginawa namin ay nag side by side walk muna kami, hawak muna ni Michael si Pangarap at yung mga aso ko ay nasa left side. At noong medyo nafe-feel na ni Pangarap yung confidence ay kinuha ko ang leash kay Michael.
Siyempre, kailangan nating ipakita na kalmado tayo at tayo ang leader ng pack, at kung sino man ang gagalaw kay Pangarap ay mananagot sa akin. At yun ang pinakita kong energy sa mga aso ko at naging maganda ang walk namin. At ito, makikita nyo si Pangarap na ine-enjoy ang walk kasama ang mga barako kong aso. At ang kanyang buntot ay hindi naka, nakababa or hindi nakatuck tail. At uh, ito ay masayang masaya na nakikipagmingle sa mga giant dogs. Ang kasama ko nga pala sa pack walk ngayon ay si Lucas, si Pyongyang, si Russia, si Dirim, si Chico at si Bullet. At of course, ang ating prinsesa na si Pangarap.